Aries, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, red at white. Pahiwatig ng kulay. Ang pula ay nagdadala ng tapang at determinasyon, habang ang puti ay naglilinaw ng isip at nagpapalakas ng mabuting desisyon. Mga number, number four, number fifteen, number twenty-two. Kahulugan ng numbers. Nagbibigay ito ng lakas, tamang oras para simulan ng plano, at biyayang darating sa tamang pagtitiyaga. Taurus, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, green at brown. Pahiwatig ng kulay. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan at bagong simula, habang ang brown ay nagpapalalim sa iyong katatagan. Mga number, number seven, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan ng numbers. Nagdadala ito ng katatagan sa negosyo at matatag na pag-unlad sa buhay pinansyal. Gemini, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, yellow at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang yellow ay nagbubukas ng bagong ideya at sigla, habang ang blue ay nagbibigay kalmado sa pakikipag-usap. Mga number, number five, number nineteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numbers. Tamang pakikipag-ugnayan at mabilisang aksyon ang susi sa tagumpay ngayon. Cancer, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, silver at white. Pahiwatig ng kulay. Ang silver ay nagdadala ng proteksyon, habang ang white ay naglilinis ng iyong intensyon at desisyon. Mga number, number eight, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng numbers. Magiging maayos ang bagong simula mo kung susundin mo ang senyales ng iyong puso. Leo, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, gold at purple. Pahiwatig ng kulay. Ang gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay, habang ang purple ay nagdadala ng inspirasyon sa iyong mga proyekto. Mga number, number two, number eighteen, number thirty. Kahulugan ng numbers. Nagbabadya ito ng katuparan ng matagal mo nang pinapangarap.
Virgo, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, brown at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang brown ay nagpapalalim sa iyong sipag at tiyaga, habang ang blue ay nagpapalakas ng mental focus. Mga number, number six, number eleven, number twenty-four. Kahulugan ng numbers. Nagbibigay ito ng balanse at tamang landas sa iyong mga desisyon ngayong araw. Libra, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, pink at black. Pahiwatig ng kulay. Ang pink ay nagpapalambot ng pakikitungo sa iba, habang ang black ay nagbibigay proteksyon at lakas ng loob. Mga number, number three, number twelve, number twenty. Kahulugan ng numbers. Dumarating ang oportunidad kapag bukas ka sa pagbabago. Scorpio, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, red at green. Pahiwatig ng kulay. Ang red ay nag-aapoy ng iyong determinasyon, habang ang green ay nagbubukas ng oportunidad sa pinansyal na aspeto. Mga number, number four, number sixteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numbers. Pagpupursige at tamang hakbang ang magdadala ng gantimpala. Sagittarius, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, orange at yellow. Pahiwatig ng kulay. Ang orange ay nagbibigay saya at kalikasan, habang ang yellow ay nagdadala ng liwanag sa komunikasyon. Mga number, number nine, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numbers. Bagong swerte at simula ang nakaabang basta maging bukas ka sa pagbabago. Capricorn, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, gray at white. Pahiwatig ng kulay. Ang gray ay nagpapalakas ng emosyonal na balanse, habang ang white ay naglilinis ng landas ng tagumpay. Mga number, number five, number seventeen, number twenty-three. Kahulugan ng numbers. Planado at maingat na hakbang ang magdadala sa iyo sa inaasam na tagumpay. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, blue at silver. Pahiwatig ng kulay. Ang blue ay nagpapalakas sa pakikipagkomunikasyon, habang ang silver ay nagdadala ng protection at kaswertehan.
Mga number, number seven, number thirteen, number nineteen. Kahulugan ng numbers. Pag-aayos ng relasyon at pagsisimula ng panibagong kabanata sa buhay. Pisces, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, purple at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang purple ay nagdadala ng mataas na inspirasyon, habang ang blue ay nagpapalalim ng pag-iisip at emosyonal na kapanatagan. Mga number, number one, number fourteen, number twenty-five. Kahulugan ng numbers. Mga bagong oportunidad ang babukas basta't patuloy kang maniwala sa sarili mo.